Oh, what a beautiful day. With the ones I love, I'll always stay.
Mapagpalang araw sa ating lahat. So galing pala tayo naghunt, no? At wala tayong huli. Kaya sobrang tigas ng mga alpas. Tinitingnan na yung pangati natin. Binalikan ko kasi yung sunsun kagabi. So dito na tayo sa bahay. Tingnan natin yung cage trap na lagay ko dyan sa taas ng mangga. Dyan. So yun mga kahunter, may huli na naman. <laughs> May huli na naman yung cage trap natin. Yun, oh. Yun. Yun, oh. Yun. Kunin muna natin. Yan. Baba muna natin. Panglimang huli na to niya mga kahunter ba. Sabi, hindi naman to muhuni. Warning ko lang. Pero may lalapit talaga sa kanya. Yan, oh. Yan. Yun. Yan. Yan naman. Huli na naman. Yan, oh. Yun, oh. Yan mga kahunter, oh. Oh. Yan. Ayan, laki yata to. Ang laki man. Pangati na to. Hindi man siya muhuni. Warning ko lang. Yan, oh. Yan. Kunin muna natin mga kahunter. Yan. So ito na mga kahunter, oh. Ito na yung huli nyo. Yan. Maliit man, parang babae yata to. Oh. Yan. Payat. Ito yata tong babae kahapon. Yan, oh. Panglimang huli. Yan.